Magmula noong pagkabata, espesyal na talaga ang ama ni Artemio. Sa lahat kasi ng sanggol na ipinanganak noon, ito lamang ang nag-iisang bukod tangi. Kung ang iba mapapalad na sanggol ay nagkakaroon ng kakambal na engkanto at bertud, ito namang ama niya. Natuwa rito ang mismong anghel sa pamamagitan ng paglapat sa dila nito ng kanilang simbolo. Dahil sa bagay na yon, kung kaya't nagkaroon ito ng kapamahalaan sa lahat ng mga nilalang na nasa kaliwa. Sa madaling sabi, kapag nakakaharap siya ng mga masasamang nilalang, may kakayahan siyang utusan nito sa mga bagay na nais nitong ipagawa. Lahat ng sasabihin niya, susundin ng mga nilalang na yon, kahit kapalit man ito ay ang kanilang mga buhay. Ang abilidad na yon ng ama ni Artemio ay parabang isang lason para sa mga ito. Bago niya tuluyang napaghusayan ang paggamit sa dila ng anghel, napakarami niyang pagsubok na pinagdaanan. Noong bata pa lamang ito, lumaki na yon sa sakit dahil sa kawalan niya ng bakod at puder sa katawan. Natigil lamang ang kanyang kakaibang karamdaman noon nang may nakilala silang isang albularyo na siyang bumukod sa kanyang espiritu. Naniniwala kasi ang albularyong yon, isa ito sa mga sangkap na wala sa katauhan ng ama ni Artemio. At dahil na rin sa pagiging espesyal niya, ito na mismo ang nagpamulat sa kanya sa larangan ng lihim na karunungan. Edad 14 hanggang 23 anyos, nagsanay ang ama ni Artemio sa ilalim ng puder ng albularyo. Hindi rin biro ang kakayahan ng albularyong yon, pinuno. Sa kadahilanang may mga alaga itong puting sigbin at meron yung napakalawak na kaalaman pagdating sa mga buhay na salita at mutya. Sa katunayan, ito pa ang nagbigay ng agimat sa ama ni Artemio na nagawa niya pang maabutan. Nabago lamang ang lahat ng yon noong magkaroon na ito ng sariling pamilya. Pagkaanak nito kay Artemio, tuluyan na itong nanahimik. Lahat ng kasanayan nito sa kahit anong uri ng kumbate, nagpasya na siyang isantabi. Siyempre, dahil yun sa kanyang pamilya. Magmula noong nanahimik na ang pamilya ni Artemio, doon din nila nakilala ang pamilya ni Tursing. Dahil na rin sa kabutihang loob ng mga ito, kung kaya't pinagkatiwalaan yon ng kanyang mga magulang.
Matapos mapag-alaman ni Artemio ang kasaysayan ng kanilang pamilya, hindi niya maipagkakaila ang pagkakaroon niya ng interes na tanganin ang abilidad ng kanyang ama. Naniniwala si Artemio, hindi nailabas ng kanilang padre de pamilya ang buong kakayahan ng dila ng anghel. Sa isip-isip niya na kung hindi yon nagawa ng kanyang ama, may posibilidad na magagawa niya ito. Upang malaman niya kung pwedeng maipasa ang dila, naghanap siya ng perpektong pagkakataon para kausapin ang ama nila ukol dito. Halos ilang buwan ding naghintay noon si Artemio hanggang sa dumating ang isang araw na napansin niyang labis na nag-aalala ang kanyang ama para sa kanya. Isang hapon, pagdating niya sa kanilang bahay, nadatnan niya yung umiinom ng tuba habang gumagawa ng salakot. Pagsilay niyang wala yung kasama, dali-dali naman niya yung nilapitan para kausapin. Ang unang paksang ibinungad niya rito ay ang tungkol sa kanyang mga karanasan sa trabaho. Habang lumalalim na ang kanilang usapan, doon na nagkaroon ng pagkakataon itong si Artemio para isingit ang bagay na nais niyang malaman. Tay, kapag ba hindi niyo na kayang gamitin ng dila ng anghel, may posibilidad bang maipasa niyo sa akin yan? Naisip ko lang ho kasi, sinong magpoprotekta sa atin kapag hinang-hina na kayo? Seryosong tanong ni Artemio sa kanyang ama. Nang marinig naman ito ang sinabi niya, napangiti lang naman ito habang sumasagot ng, "Pwede itong ipasa, Artemio, pero hindi ko ito basta-bastang ibibigay. Sa dila ng taong mapangmaliit at mapanumpa sa kapwa, masyado itong mapanganib. Kung nais mo itong mamana, kinakailangan mong patunayan sa akin ang iyong sarili. Madali lang ang nais mong mangyari. Kailangan ko lang makita na wala kang galit sa iyong kapwa. Purong pagmamahal ang pairalin mo. Sa ganung paraan, makukuha mo ito." Dahil sa sinabi nito, napagtanto ni Artemio na napakadali lang palang gawin ang bagay na yon. Pero yon ang akala niya. Sa paglipas kasi ng mga araw, naging madalas na ang pagkakaroon niya ng kaaway sa trabaho na para bang may kung anong nilalang ang sumusubok sa kanya. Minsan, hinahabol pa siya ng mga ito at pilit sinisindak upang siya ay lumaban. Subalit sa kabila ng lahat ng yon, nanatiling diretso ang pananaw ni Artemio ukol sa hangarin niyang makuha ang dila ng anghel.
Lubos naman ang kanyang pasasalamat noon kay Torsing, gawa ng yon ang kanyang nagiging kalasag sa oras na hindi na niya malaman ang kanyang gagawin. Ang mga katrabaho niya kasing palaging nangdidiskita. Tumitigil lamang yon kapag nasisilayan nila si Torsing na papalapit na. Hindi katulad ni Artemio, itong si Torsing ay nag-iipon ng sama ng loob sa kanyang kapwa-tao para rin makuha ang siyam na kaluluwa ng demonyo na tinataglay ng ama nito. Dahil sa pagiging malupit nito sa kapwa, kung kaya't maraming tao ang may takot at may respeto rito. Sa loob ng halos ilang buwang gano'n ang nangyayari sa kanya, hindi niya pa rin pinipiling lumaban. Kapag nakakaramdam siya noon ng puot sa kanyang kapwa, pumupunta lamang siya ng simbahan para manalangin. Iniiwasan niya ring mag-isip ng mga bagay na ikakapahamak nito, alinsunod sa habilin ng kanyang ama. Dahil sa kanyang mga ginagawa, hindi niya napansin na habang patagal ng patagal ang panahon, mas lalong lumalalim ang kanyang pag-ibig sa kapwa. Naniniwala si Artemio, kahit gaano pa man kasama ang isang tao, meron at meron pa ring mabuti rito. Sa pagtungtong niya ng edad 25 anyos, napatunayan ni Artemio ang kanyang sarili sa kanilang padre de pamilya. Halos hindi rin madali ang pinagdaanan niya buhat sa napakaraming pagsubok ng anghel na gumagabay sa kanya. Nang mapagtanto ng kanilang padre de pamilya na karapat-dapat na siya, inilahad nito ang lahat ng kanyang nalalaman ukol sa dila ng anghel. Ayon sa kanyang ama, ang bawat katagang nakaukit sa kanyang dila ay kinasiyahan ng isang hukbo ng mga anghel. Dahil sa pinagsama-samang lakas nito, kung kaya't ang mga imposibleng bagay ay madali niyang nagagawa. Sa pamamagitan rin ng dila ng anghel, hindi na niya kailangan pang tumangan ng mga mutya, kung kaya't kahit agimat lang noon ang buhayin ni Artemio, ayos na to. Dagdag pa nito na sa kalakasan ng nagtatangan sa abilidad na yon, magkakaroon ito ng presensya na ultimo ang mga nilalang na naninirahan sa karatig lugar ay mararamdaman nito. Malaki rin ang tiwala ng ama niya sa kanya na magagawa niya ang mga bagay na hindi nito nagawa noong kalakasan nito.
Isang gabi, habang nasa kasagsagan ng pagpasa ng simbolo sa kanya, ramdam na ramdam naman ni Artemio ang matinding init sa paligid. Habang nagbabanggit ng mga buhay na salita noon ng kanilang padre de pamilya, pakiramdam niya mauubos na ang kanyang laway sa kanyang bunganga. Kahit anong inom niya rin ng tubig noon, hindi yun sapat upang maalis ang labis niyang pagkauhaw. Makalipas pa ang ilang minuto, pagbigay ng kanyang ama ng tanda nito sa kanyang noo, laking gulat na lamang niya nang biglang lumitaw sa paligid ang napakaraming mga anghel. Bawat isa sa mga ito nakasuot ng mga baluti at nagtatangan ng iba't ibang uri ng sandata. Maya-maya pa, agad namang napaatras ang kanyang ama kung saan kitang-kita niya na para ba yung nahihirapang huminga. Pagsilay niya sa bibig nito, doon niya nasipat ang animoy ginintuan nitong laway na dahan-dahang nahuhulog sa sahig. Gumapang ang laway na yon patungo sa kanyang kamay hanggang sa puwersahan na din yung pumasok sa kanyang bunganga. Habang pinakikiramdaman ito ni Artemio, panay naman ang kanyang pag-ungol dahil sa tindi ng init at hapding nararamdaman niya. Pakiramdam niya noon, niluluto ang kanyang dila ng kung anong mainit at napakalamig na bagay. Hindi naglaon nang bumaba na ang nararamdaman niya, iniharap ng kanyang ama sa kanya ang isang salamin kung saan doon niya nasilayan ang simbolo ng anghel na naroon na sa kanyang dila. Pagsilay niya sa kinaroroonan ng kanilang padre de pamilya, halos hindi naman niya maiwasang mag-alala nang mapansin niya ang napakabilis na pangangayayat nito. Bagaman inilahad ng kanyang ama na ayos lang ang kalagayan nito, hindi roon lubos na naniniwala itong si Artemio. Sa kauna-unahang pagkakataon kasi, napansin niya ang panghihina nito at mabilis na pagdapo rito ng karamdaman kagaya ng ubo at lagnat. Makalipas lamang ang ilang linggo matapos niyang tanganin ang dila ng anghel, hindi niya maipagkakaila ang lakas na nararamdaman niya. Halos hindi niya rin noon maramdaman ang anumang pagod sa kanyang katawan buhat sa maghapong trabahong kanyang ginawa. Upang maitago ang kanyang lihim, nagdesisyon itong si Artemio na ipakita niya lamang ang kanyang bibig sa mga nilalang na makakalaban niya. Kaya magmula noon, nag-umpisa na siyang magsuot ng tela na tatakip sa kanyang muka. Limitado lang din ang kanyang mga salitang sinasambit nang sa gayo'y magamit niya lamang ang buong potensyal ng mga simbolo sa mga nilalang na makakalaban nila sa hinaharap.
Dahil sa dami ng trabaho noon ni Artemio, hindi na gaanong sumasagi sa kanya ang kalagayan ng kaibigan niyang si Tursing. Nang mapansin naman ni Tursing na wala na silang pagkakataong magkita, nagpasya yung dayuhin siya sa palayang pinagtataniman niya. Pagsilay naman ni Artemio sa pagdating nito, dali-dali naman niya yung nilapitan para kausapin. Habang nag-uusap silang dalawa, nagagalak namang inilahad ni Tursing sa kanya ang tungkol sa pagtanga nito ng siyam na kaluluwa ng demonyo. Ayon dito, na noong mga nagdaang buwang hindi sila nagkakausap, naging abala din yon sa pagsasanay. Marami yung lugar na pinuntahan kung saan ang tanging pakay lamang nito ay makipagduelo sa mga mangkukulam at mga mambabarang. May mga pagkakataon ring nakikipagkumbate yon sa mga aswang upang masubok ang sukdulan ng kanyang lakas at kakayahan. Dagdag pa ni Tursing na sa estado niya noon, di hamak na mas malakas siya kesa sa kanyang ama. Dahil sa sinabi nito, napangiti lang naman itong si Artemio habang nagtatanong dito ng, "Tursing, sa iyong pagsasanay, may naramdaman ka bang galit sa mga katulad naming ordinaryong tao? Sa tingin mo, sinong mas karapat dapat mong protektahan? Ang mga ordinaryo o ang mga nilalang na nasa panig rin ng pamilya mo?" Nang marinig naman ni Tursing ang sinabi nito, bigla naman yung napatahimik sa kadahilanang hindi nito mawari kung ano ang kanyang isasagot sa kanyang kaibigan. Makalipas pa ang ilang minuto, nagkaroon naman yon ng lakas ng loob na sumagot sa kanya. "Hindi magbabago ang pananaw ng sarili ko at ng pananaw ng ama ko. Ako pa rin to, Artemio. Huwag kang matakot. Demonyo lang ang nagbibigay lakas sa akin. Pero kabutihan pa rin ang pinaniniwalaan ng puso ko. Para mailigtas ang mga mahal ko sa buhay, kailangan kong magtanga ng kapangyarihan ng demonyo. Sa pamamagitan nito, irerespeto ng mga nilalang ang bawat taong naninirahan sa baryo." Sagot naman ni Tursing sa kanya. Matapos nitong makapagsalita, hindi naman maipagkakaila ni Artemio ang tuwang nararamdaman niya. Dahil kasi sa sinabi ng kaibigan niyang yon, hindi na niya kinakailangan pang talikuran ang anumang namamagitan sa kanila. Maya-maya pa, nang wala na silang mapag-usapan, inimbitahan naman siya nitong bumisita sa tahanan nito sa pagsapit ng gabi.
Ayon kay Torsing, wala namang handaan noong gabing yon, ngunit nais niya sanang makausap ng matagal itong si Artemio. Bukod kasi sa tagal ng hindi nila pagkikita noon, nais niya pa ring malaman kung ano ang mga bagay na ginawa nito. Nang marinig naman ni Artemio ang sinabi nito, tumango lang naman siya habang nakangiti. Pagkaraan pa ng ilang minuto, nagpaalam na din itong si Torsing na aalis na. Sa pagbalik ni Artemio sa kanyang trabaho, naging laman naman ng kanyang isipan kung ano ang kanyang gagawin noong mismong araw na yon. Nais niya sanang ilahad kay Tursing ang kanyang sikreto pero medyo nag-aalangan siya buhat na hindi sila magkaisa sa paniniwala. Matapos ang kanilang trabaho, dali-dali naman siyang umuwi para ipagsabi sa kanyang ama ang tungkol sa alok nito. Nang marinig naman ng kanyang padre de pamilya ang imbitasyon ni Tursing, inilahad nito sa kanya na wala siyang dapat alalahanin pa. Matagal na nilang kilala ang pamilya nito, kung kaya't hindi na nila yon maaaring pagdudahan. Dagdag pa nito na walang sino mang tao sa mundo ang makakaagaw ng mga simbolo ng anghel sa kanyang dila hanggat hindi yon dumaraan sa isang natatanging ritual. Yun lamang ang magiging susi para lumipat ang mga katagang yon sa ibang personalidad. Nang marinig naman ni Artemio ang payo ng kanyang ama, minabuti na niyang maghanda para sa pupuntahan niya. Sa pagsapit ng gabi, kasalukuyan nang naglalakad itong si Artemio patungo sa bahay ni Tursing. Makalipas lamang ang ilang minutong paglalakad, nasipat na niya ang tahanan nito, kung saan hindi pa naman siya gaanong nakakalapit. Nakita niya na itong si Tursing na matyagang nagbabantay sa labas ng bahay. Dahil sa kanyang nasilayan, nagmamadali naman siyang naglakad hanggang sa makarinig siya ng kakaibang huni sa paligid. Pagsilay niya sa gilid ng daang tinatahak niya, doon niya nasilayan ang isang nilalang na nagkukubli sa sanga ng puno. Nanlilisik ang mga mata nito at sa estado nito, animoy kanina pa siya nitong tinitiktikan. Matapos naman yung masilayan ni Artemio, walang takot naman niyang tinitigan ang nilalang habang taimtim siyang bumubulong sa hangin ng mga katagang, "Huwag kang huminga." Dahil sa kanyang sinabi, bigla namang bumagsak sa lupa ang nilalang. Sa isang iglap, para yung nalulunod na kahit anong gawin nito, wala yung kakayahang makahigop ng hangin para padaluyin sa kanyang buong sistema.
Hindi naglaon, tuluyan namang namatay ang nilalang na yon dahil sa kawalan nito ng hangin sa katawan. Matapos itong masaksihang patay na ni Artemio, agad naman niyang ipinagpatuloy ang kanyang paglalakad na parabang walang nangyari. Maya-maya pa, pagdating niya sa bahay nila Tursing, agad naman niya yung kinawayan habang dahan-dahang lumalapit dito. Pagharap nilang dalawa, masaya naman siyang inakbayan ng kanyang kaibigan habang inilalahad sa kanya ang iilan nitong mga inihandang pagkain. Sa pagpasok nila sa loob ng bahay nito, unang bumungad sa kanya ang ama ni Tursing na butot balat na. Halos hindi na rin yun makatayo ng tuwid na parabang sa loob ng maikling panahon, napakabilis ng pagtanda nito. Inaasahan naman niyang gano'n ang mangyayari, lalo pat isa yon sa mga epekto ng pagpasa ng mga lihim na karunungan. Sa pagpapatuloy ng kanyang pagmamasid sa kinaroroonan nito, muli niyang naalala ang mga panahong kinakatakutan niya ng husto ang ama ni Tursing. Hindi mawari noon ni Artemio ang mga nangyayari, gawa ng sa isang iglap, parang bumaliktad ang sitwasyon. Yung dating siya na walang alam pagdating sa lihim na karunungan, noong mga oras na yon, parang napakadalubhasa na niya. Pagtitigan nilang dalawa ng ama ni Tursing, kitang-kita naman niya ang masaya nitong pagmumuka habang nagwiwika sa kanya ng,
"Parang kahapon lang ha. Dati inaanak, parang ayaw mo pang humiwalay sa iyong ama. Ngayon tingnan mo ang iyong sarili. Ikaw na ang naging representante niya. Kahit hindi mo rin sabihin, alam kong tinatangan mo na ngayon ang dila ng anghel." <laughs>
Dahil sa sinabi nito, tuluyan na ngang hindi makatanggi itong si Artemio. Nang marinig naman ng kaibigan niya ang tungkol doon, maging ito man ay halos hindi makapaniwala. Matapos nilang kumain ng hapunan, doon na nag-umpisa ang kanilang talakayan. Ayon kay Torsing, kaya niya inimbitahan itong si Artemio gawa ng meron silang misyon na gagawin. Inilahad din ito sa kanya, ilang taon na ang nakakaraan magmula noong sila'y nagsanay, meron silang nabalita ang tribo ng mga gabunan na nagkukumpulan sa isang masukal na kagubatan.
Ang mga dayuhang napapadaan sa lugar na yon, kung hindi nawawala, natatagpo ang wala ng buhay. Dagdag pa nito na dahil sa ginagawa ng mga nilalang, kung kaya't tumutumal ang mga panindang dumarating sa kanilang lugar. Labis yung nakakaapekto, hindi lang sa kanila, bagkus sa mga kababaryo nilang nangangailangan ng mga paninda ng mga manlalako. Matapos naman yung marinig ni Artemio, halos hindi naman siya makasagot sa kadahilan ng alam niya sa kanyang sarili na ang pasya ukol sa gagawin nilang yon ay hindi manggagaling sa kanya. Kahit kasi may lakas na siyang sumang-ayon dito, patuloy niya pa ring sinusunod ang payo ng kanyang ama. Makalipas pa ang ilang minutong kanilang pag-uusap, inilahad niya rito na ikukonsulta niya yon sa kanyang ama. Nang marinig naman yon ni Torsing, hindi naman yon tumutol sa kanyang nais mangyari. Ani nito, 3 araw pa ang kanilang paghahanda bago sila tumungo sa lugar na yon. Mariin din itong inilahad sa kanya, malaya siyang tumanggi kung pakiramdam niyang hindi magiging maganda ang mga mangyayari. Dahil sa sinabi ng kaibigan niya, hindi naman niya maiwasang matuwa. Ramdam kasi ni Artemio noon, ginagalang nito ang pasya ng kanilang pamilya. Sa pagpapatuloy ng pag-uusap nila, nagdesisyon na nga itong si Artemio na uuwi na. Bago niya nilisan ang bahay ng kanyang kaibigan, inilahad ng ama nito sa kanya na ang pangyayaring nasaksihan nito noong gabi ay parang bumabalik lamang ang mga nagdaang pangyayari na naranasan nila ng ama ni Artemio. Mariin din yung naniniwala na magiging mabuting magkaibigan silang dalawa hanggang sa pagtanda. Sa pag-alis ni Artemio sa pamamahay nito, kampante naman siyang naglakad sa kabila ng napakadilim na paligid. Pagdaan niya sa nilalang na nakita niya kanina, nadatnan niya yung pilit kinakaladkad papalayo ng dalawang buwaya. Hindi naman niya pinagtuunan ng pansin ang mga nilalang na yon, sa kadahilan ng alam niyang isa yon sa mga alaga ng balbal. Makalipas lamang ang ilang minuto, narating na nga ni Artemio ang kanilang tahanan. Pagpasok niya rito, tumambad ang kanyang amang gumagawa pa rin ng salakot. Magmula kasi noong ipinasa nito ang kakayahan nito sa kanya, yun na lamang ang nag-iisang bagay na pinagkakaabalahan nito. Paglapit ni Artemio sa kinaroroonan ng kanyang ama, agad naman niyang inilahad dito ang nais mangyari ng kaibigan niya kung saan walang pagdadalawang isip naman yung sumang-ayon. Naniniwala ito, kayang-kaya nang makipaglaban ni Artemio sa ganoong estado.
Pagkabigay nito sa kanya ng pahintulot, inabutan siya nito ng isang kwintas na merong palawit na bato na merong simbolo ng krus sa gitna. Ayon sa kanyang ama, yon ang magsisilbi niyang gabay sa lugar na pupuntahan nila. Dagdag pa nito na kapag nalagay siya sa alanganin at hindi na niya alam ang kanyang gagawin, bumulong siya rito ng kaliwanagan ng kanyang isipan. Sa ganoong estado, magkakaroon siya ng pagkakataong makapag-isip ng paraan kung papaano niya matatakasan ang ganoong sitwasyon. Pagkaraan pa ng ilang araw, dumating na nga ang kanilang pinakahinihintay. Okay, grabe ang angas. Pero, sino nag-e-expect? Kasi ako ine-expect ko, parang magiging sidekick lang tong si Artemio eh. Yung tatay niya pa rin yung, parang doon tatakbo yung buong kwento. Pero hindi. Pinasa pala sa magkaibigan yung kakayahan ng dalawang magkaibigan na malakas. Yun nga, yung tatay ni Artemio, tsaka yung tatay ni Tursing. Pero, magkaibang panig. So, paano kaya to, no? Kasi meron silang lulusubin na baryo ng mga gabunan eh. Medyo napapaisip ako ha, pero sige, para hindi tayo mabitin, yung 3, maiksi nga pala, maiksi lang to, no? Parang 4 episodes. So bukas 2, kasama na rin yung finale. Kaya pahintay na lang ako ha. Salamat.